Asyong, ano ba? Hindi ka ba ba matutulog? Isasara ko na yung pinto. Pumasok ka na.
Mainit sa loob. Dito na ako matutulog.
Ano ka ba naman tao ka? Lasing ka na nga. Nagsiuwian na yung mga kainuman mo kanina pa. Eh bakit ba hindi ka pa pumasok dito? Eh bakit ba hindi ka pa pumasok dito? Para maisara ko na yung pinto.
Bakit ba mas marunong ka pa sa akin? May natitira pa nga alak ko. Sayang!
Sayang.
Kailangan maubos ko to. Heh, ngayon lang ako nakainom ng libre. Narinig mo, libre to. Bigay ng kumpare ko.
Oo, libre nga. Pero dahil dyan, marami ka nang nararamdaman sa katawan.
Ito ang gamot sa mga nararamdaman ko. Pag nakakainom ako, bumubuti ang pakiramdam ko.
Namamanhid lang ang katawan mo, pero hindi ka bumubuti, Asyong.
Hindi ka ba talaga titigil? Gusto mo magkagulo tayo, ha?
Ikaw lang naman kasi inaalala ko.
Tumahimik ka na. May marinig pa akong isang salita sa'yo, masasaktan ka na sa akin.
Bakit ko siya aalagaan? Kaano-ano ko ba siya?
Huy, pinakikinabangan mo siya, Kyle.
Oh,
At alam mo kaya siya kumagat sa pagtutulak ng illegal drugs para masuporta ng luho mo.
at bakit ka naman biglang nagkaroon ng pagmamalasakit kay Rommel? Ha?
Dahil ayoko nang madagdagan pang mga niloloko mo.
Oh, baka naman nagseselos ka lang.
Oh.
Dahil may pagnanasa ka pa rin sa akin.
Ano?
Hindi mo matanggap na mas tatagal ang relasyon ko sa isang tulad ni Rommel.
Ayop ko talaga.
<laughs> Aray, ba't mo ako sinampal?
Dahil sumusobra ka na.
Ba-
Kung hindi ko lang kailangan ng sinasahod ko rito, matagal na ako nag-resign para hindi na kita makita.
Kung gano'n, patigasan na lang tayo ng mukha. Wala nang mangyayari sa kasiselos mo dahil hindi na kita babalikan.
Ayop ka. Hindi sabi ako nagsiselos eh. Si Rommel lang inaalala ko.
Totoo man yan o hindi, wala kang karapatang makialam sa amin. Kung ano man ang intention ko kay Rommel, ako na lang ang nakakaalam nun. Hindi ko basta ibibigay ang katawan ko sa kahit sino na wala akong sigurado makukuha ang pakinabang sa kanya.
Langya ka talaga.
At hanggat may pakinabang ako kay Rommel, hindi ko siya bibitiwan.